Greetings smartwatch fans! Narito na naman tayo para balikan ang iba't ibang features ng AOLON Watch Curve Smartwatch. At sa video na ito, sasagutin natin ang isa sa mga katanungan ng subscriber natin. Paano ba daw magpalit ng time ng AOLON Watch Curve Smartwatch from 12-hour format time sa 24-hour format time, yung military time na tinatawag, and vice versa. So yan yung ating ide-demo sa video na ito. Again, ang smartwatch natin ay AOLON Watch Curve Smartwatch. So titingnan natin kung meron bang option sa smartwatch nito sa pagpalit ng time. And at the same time, check na din natin kung saan ba yung option sa support app. Ba? Meron bang feature doon o option, menu na pwedeng palitan upang magawa nating 24-hour military standard time ang smartwatch nito. Okay? So, kung may katanungan kayo about sa smartwatch sa AOLON Watch Curve, drop lang ng comment sa baba. Again, like, share, at subscribe sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy TV. Okay, so umpisa na natin. Tingnan muna natin dito sa smartwatch kung meron bang options para mag-set o mag-change ng time. So, hindi ko pa na-explore yung smartwatch nito. Okay, so tingnan natin. Susubukan natin tingnan kung ano nga ba yung mga format dito or menu. Okay. Para sa pag-change ng time. Okay, may sleep tayo, brightness, vibrate and ring, low power mode, phone, system, tingnan natin, wala. Sa about, wala rin. Sa phone, wala. Okay, seems like wala ring options dito sa smartwatch. Okay, tingnan natin dito. Phone, Bluetooth call to. Hopefully, merong option dito sa pag-change ng time. Kung wala, dun tayo sa support app. Timer, alarm, world clock, find phone, calculator, games, settings. So, walang option dito sa pag-change ng time natin. So, yung time natin, 10:27. Okay. So, check natin sa support app.
Okay, punta tayo dito. Again, yung support app natin ay yung Dafit application. So, open lang natin. Notifications, find device, shutter, favorite contacts, at meron tayo ditong others. So, sa others tayo. Ayun. So, sa display, meron tayo ditong time format. Pero dito sa support app, walang options doon. Okay, sa display section. So, tingnan natin. Change. 24-hour format time. Done. Then, ayun, automatic agad. Nag-change sa military standard time. And, balikan ulit natin. Then, change. 12-hour format time. Ayun, automatic na. Okay, hindi mo na kailangang mag-tap sa device para i-synchronize. So, automatic na kagad na nag-change. Sa unit system, so pwede ka rin mag-change from metric to imperial. Auto lock 30 seconds. Ano pa bang options dito? Temperature system. Okay, pwede ka mag-change from Celsius to Fahrenheit. So, marami siyang options dito. Okay, so pwede ka mag-set ng city kung saan gusto mo pwedeng. Okay, malaman yung weather. Manila. Okay. So, tingnan natin dito. May weather options ba tayo? Ayan. Okay, 78 degrees. So, naka Fahrenheit tayo. Usually, sa Philippines, Celsius yung okay, familiar tayo. Yun, 26 degrees. Medyo malamig. Okay. Umulan-ulan siguro doon. Okay, cloudy. So, that's it sa pag-change ng system natin from 12-hour format time to 24-hour format time. So, kung napapansin nyo dito, walang options dito to follow system time. So, kayo na mismo yung magsiset kung 24-hour or 12-hour format time. Kahit nakaset yung smartwatch nyo o yung smartphone sa 12-hour format time, pag dito nakaset yung 24-hour format time, ito yung susundin ng smartwatch. Okay, so very easy. Madali lang. Automatic, magsisynchronize ka agad, mag-change o magpapalit ka agad ng time once na sinet nyo dito sa time format. Okay, hopefully, nasagot natin yung tanong nyo kung paano mag-change. At the same time, kung paano mag-change ng unit system, pati na rin sa weather from Celsius to Fahrenheit and Fahrenheit to Celsius. Okay? So that's it. Kung may mga additional na questions, drop lang ng comment sa baba. Ganun pa rin. In-invite namin kayo na mag-subscribe, like, or share sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy TV. Bye!